Nakatutuwang isipin na kahit si San Pedro at San Pablo ay mga dakilang alagad ng Panginoong Hesukristo at mga haligi ng simbahan, sila'y totoong tao. Kaya dumating din sa punto na minsay hindi sila nagkasundo. Kaya yung mga hindi pagkakasundo sa pamilya man yan, sa trabaho, normal yan. Dahil bahagi ng ating pagiging tao at ng buhay natin na magkakasama, yung hindi pagkakasunduan paminsan-minsan. Pero hindi ito nangangahulugan na hindi tayo pwedeng magkaisa. Dahil lahat tayo, kagaya ni San Pedro at San Pablo, ay tinawag sa iisang misyon na ipalaganap ang mabuting balita at ang mga tao ay madala kay Kristo. Si Pedro ay pinagkatiwalaan na patatagin ang kalooban at pananampalataya ng mga sumasampalataya kay Kristo. At si San Pablo naman ay isinugo upang yung mga hindi pa naniniwala kay Kristo ay akayin sa simbahan. Ang mga inakay ni Pablo, pinatatag ni Pedro. At ganun din sana sa ating pamilya, sa ating magkakaibigan, sa ating pamayanan at sa ating simbahan. Sana, imbis na kompetisyon, ang mamayani ay ang kooperasyon. Hindi pagpapagalingan, kundi pagtutulungan. Sapagkat tayo'y sadyang tinawag na iba-iba upang punan natin ang pagkukulang ng isa't isa.